Ang mga nagiging problema ko sa kusina ngayon, yung anak ko kasi mahirap pakainin sila. Yung mga gulay, hindi nila kinakain lahat. So, kailangan pipiliin ko pa kung anong gulay na bibilhin ko para sa kanila.
Ang mga bata po ayaw kumain ng gulay, minsan po madaling mapanis sa mga pagkain.
Bali, nilapitan kami nung kagawad namin sa barangay, si Kagawad Joy. Tinanong niya kami kung gusto raw namin o interesado kami na dito nga sa MAGGI Sustansya Caravan. Meron nga daw inano ang Maggi na para magte-training ng pagluluto.
Nalaman ko ito kasi pinatawag ako ng kapitan ng aming barangay at sinabi nga na may magpupunta sa barangay na sustansya caravan.
Naisip ko po na sa programa nila, kami po ay matututo kung paano po maturuan ang aming mga anak na kumain ng masustansyang pagkain.
Sumali ako sa Sarap Sustansya Caravan para madagdagan ang aking matutunan sa pagluluto sa bahay.
Natutunan ko po dito ang tamang nutrisyon para sa aking pamilya. Natuto po akong kung paano maghanda ng masarap, masustansya at budget-friendly pagkain.
Bali, natutunan namin dito kung paano yung pagpaplano ng pamimili, yung kung ano yung mga dapat namin bilhin para ihanda sa pagkain sa pamilya namin, kung anong mga nutrients at saka yung mga na makukuha namin sa pagpe-prepare ng pagkain namin, kung ano yung mga tips na makakatipid kami para mas mapakain namin na mas masustansya yung mga anak namin.
Siyempre po, ito po ay isi-share ko sa aking pamilya, sa aking mga kamag-anak, sa aking mga kabarangay, at sana po later on, ma-share din po namin sa ibang barangay.